Mga ka-job, mai-share ko lang po. Kasi meron na naman ditong kababayan natin sa Hong Kong na ipinakulong ng amo. 2 months pa lang siya. Ang dahilan, nadapa yung alaga niya sa playground. Na namula yung ilong kasi nadapa yung bata. Yung bata is 2 years old lang siya. So ngayon, nakita ng mag-asawa na namula yung ilong, nagagalit. Kung ano daw mangyari sa anak nila, ipapakulong daw siya. So hindi nagtagal, pinakulong talaga siya. So ngayon, the problem ni Kabayan is wala siyang pangpiyansa. Kasi 2 months pa lang siya. So lahat ng sahod niya sa 2 buwan, of course yan, pambayad yan sigurado sa utang dun sa Pilipinas. So ngayon hindi siya makalabas kasi wala siya pang bail. Wala siyang pang bail. Ang ano lang doon, kasi magiging aware lang tayo kay matanda o bata yung ating alaga. Dapat talaga aware tayo. Hindi man natin gusto yan kasi accident yan eh. Pero may mga amo kasi talaga na close-minded, na hindi sila marunong mag-intindi sa'yo kung anong nangyari at saka sitwasyon. Ganun ang problema. Nagiging lesson and awareness yun para sa atin. Kapag ka nagtrabaho na wala talagang matitira sa sahod kasi mas inuuna natin sa Pilipinas. Accident happen na ganito sa nangyari kay Kabayan. Hindi siya makalabas kasi wala siyang pangpiyansa. Oh, ang pampiyansa naman nun, less than 1,000. So, ibig sabihin, wala talaga siyang pera kasi wala nga siya pangpiyansa. Hindi siya makalabas. So, ngayon, dapat magiging aware din tayo. Di ba? Na kahit papano magtabi tayo para kung may mga accident o kaya may mga emergencies, meron tayong madudukot. So, ngayon, pinuntahan si Kabayan, pupuntahan siya ng taga-polo doon sa station, police station. At bibigyan siya ng karampatang tulong na para makapagpiyansa siya. And then, tutulungan siya na para ma-arrange dun sa amo niya. Kasi nothing happen naman dun sa bata. It's just a scratch. Then, namula lang yung ilong ng bata. Pero alam mo na, hindi natin ano yung pag-iisip ng mga amo.
And then, madami na daw kasing katulong yung amo niya na dumaan and then hindi nga tumatagal. So, that may... Tsaka isa rin itong lesson learned para sa mga kamag-anak na nasa Pilipinas. Kasi accident ito, ganun nangyayari. Tapos lahat ng sahod niya, ipinadala niya. So pag may nangyari sa kanya, pag may mangyari sa mga OFW, wala talagang, wala kaming magawa kasi lahat ng pera ay naipadala na. Diba? So sana magiging lesson din ito dun sa mga kapamilya nga nasa Pilipinas na lahat na ibinigay na sa kanila, and then by the time comes na yung OFW naman ang mangangailangan, ay wala nang tutulong sa kanya. Diba? Kasi lahat ng sahod ay naipanadala na sa kanila. So ngayon, yung case ni Kabayan, I don't know kung may kamag-anak siya na nandito sa Hong Kong or may mga nagiging close friend siya for 2 months nga nagtrabaho siya dito na matulungan man lang siya. Although andun na yung polo na tutulong sa kanya, iba pa rin yung meron ka talagang kakilala or kaibigan, naging kaibigan na someone na mapagkakatiwalaan mo na tumulong man lang sa'yo. Ganun lang. Kasi si Kabayan, nagbigay na siya ng kanyang 1 month notice. Kasi nga, hindi niya makaya ang attitude ng mag-asawa. So, nagbigay na siya ng 1 month notice sa mga amo niya. Supposed to be, bababa siya ngayong October 4. So, ngayon, siguro ayaw ng mga amo na aalis sila kasi yung nakailang katulong na sila na hindi tumatagal sa kanila. Ayaw siguro siyang paalisin, kaya gumagawa sila ng paraan para hindi makaalis yung katulong. And then, it so happened yung accident. So, ngayon, kasi nga, hindi nga maganda yung mga attitude nilang mag-asawa. So, ganun ang nangyari. Kaya imbis na aalis na yung kababayan natin dun sa amo, ay nandun siya sa kulungan. Kumbaga, lesson din ito sa mga kababayan natin na may magandang kalooban ng amo na sana huwag abusuhin kasi maswerte tayo pag mabait yung amo. Diba? So, lesson learned sa ating lahat ito. Yun lang po. God bless you, mga kajab.